Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. At nasa linya po natin po ang i-congratulate natin ang incoming po na COO ng Decorp, Attorney Randy Castellan. Pabati muna po natin po ngayong umaga. Kasama po natin via Zoom. Attorney, congratulations at pagbati po ninyo sa lahat po nating mga tagapakinig at taga-subaybay po ngayong umaga po na ito. Attorney, hello po. Apo. Yung po sigurong ano po, audio po natin. Ayun, naka.
Hello, hello.
<laughs> Okay na.
Good morning.
Okay na po, Attorney Randy. Ang inyo po pagbati po sa ating po.
Good morning, Idol Mark, at saka sa mga nakikinig. And then, salamat din sa pagbati.
Opo.
Morning.
And also, ano rin po tayo, happy retirement po kay Engineer Sarmiento po sa darating na August 31. Pero anyway po, busy-busy po ngayon ang Decorp. Kaliwat kanan, nakikita po natin po na talagang chine-check ito pong mga ilang mga poste. Ano po bang pinagkakabisihan po ngayon ng mga Decorp po, yung mga lineman po natin po na nakikita po natin po na umiikot po within Dagupan at ibang bayan po na sakop po ng Decorp po ngayon?
Yes, Idol Mark, yung kasi ito nga, tag-ulan, so yung mga poste namin, chinecheck namin kung nasa tamang level pa. And then, marami rin kasi mga na-elevate na roads. So, chinecheck namin yung mga clearances. Yung sa linya namin, mukhang maayos naman, pero ang pinapacheck namin ngayon yung mga clearances ng mga telecoms, cable companies.
Opo.
Na sa mga, lalo na sa mga nag-cross sa roads, no? Kasi may nangyari sa Manaoag nung last week, medyo may isang malaking truck na sumabit doon sa isang messenger wire ng isang telecom. Nahila niya yung ano, yung poste namin doon sa bayan mismo, tapat ng munisipyo. So
Opo.
Ayun, no, nawalan ng kuryente yung ano doon, yung simbahan. Pero pinilit namin siyang ibalik. So in 4 hours na ibalik namin yung linya sa area na yun.
Opo. Pero dito naman po sa mga nagdaan po natin po na sama ng panahon nung 2 weeks ago, Attorney, meron po ba itong naging epekto po sa ilang operation po ng Decorp po, particularly yung pinag-uusapan po natin, linya po ng mga kuryente naman po?
Sa awa ng Diyos, hindi naman ganun kalaki yung impact sa amin. Actually, naging normal lang yung operation namin doon sa nagdaraan na pag-ulan-ulan at saka pagbaha, hindi gaano yung karamihan, hindi ganun marami yung mga interruption. Mga isolated lang, mga normal normal operation lang kami nung mga times na yan.
Opo. Ay, nakailang porsyento na po dito, attorney, sa Dagupan na in particular? Kasi ito po yung talagang syudad na busy-busy po sa road elevation at saka drainage upgrade. Ilang porsyento na po yung ating pong mga napalitan po dito or na-upgrade po natin ng mga poste po natin ng kuryente?
Yung doon sa Arellano, doon lang naman kami nag-relocate ng mga poste.
Opo.
Pero dito sa ano na kami doon, tapos na kami 100% complete na yung mga pagpapalit doon saka pagre-relocate. Pero dito sa may MH Del Pilar and then dito sa Perez and then dito sa may AB Fernandez Avenue, yung mga poste namin nasa tamang lugar naman sila and then nasa tamang height. So hindi naman namin kailangan palitan. So ang kine-check lang talaga namin in coordination with LGU ng Dagupan yung mga low clearances ng mga cables and telecom wires.
Po. Pero dito po sa ating pong syudad, wala naman na po tayong mga wooden pole po, no? Lahat concrete naman na po.
Kung mayroon, pero kung meron man, pa ilan-ilan na lang yan. Pero yung mga main line namin, yung mga distribution lines namin, I think mga 99% yan, mga concrete na lahat yan.
Sir, isa po sa mga ilan po na tinitignan po dito rin na nagiging problema yung mga buhol-buhol na ano po na mga linya po ng kuryente minsan. Ano pong action po ang ginagawa po dito po ng DECORP? Kasi I think yung kanina nabanggit po ninyo, yung mga iba, yung mga nakiki ano po, tawag nito, sabit siguro ng mga telecom, ano po natin po, mga ibang wire po natin. So ano po dito ang action po ng DECORP para hindi po ma interrupt or hindi po makaapekto ito sa ating pong mga linya ng kuryente?
Yung ano, yung pag-address ng ganyan, yung mga low clearances, kino-coordinate namin sa local government units, lalo na sa City Engineering Office in particular dito sa Dagupan. So mayroong Viber group na create yung telecoms kami at saka nung City of Dagupan para mag-monitor ng mga linya na kailangan palitan o kaya itaas o kaya ibagsak. So yan yung ginagawang action ng LGU, ng telecoms at saka DECORP. Ngayon, dahil nga doon sa nangyari sa Manaoag, nagpapacheck kami ngayon ng lahat ng mga cable crossing na tinatawag namin. Kasi may mga areas na nag-espalto, so mukhang baka tumaas yung daan. Kagaya nung nangyari nung isang araw sa NLEX, yung truck na sabi niya parati daw siyang dumadaan doon.
Opo.
Wala namang nangyayari. Hanggang one time, dumaan doon, sumabit yung kanyang container kasi nagsato pala sila doon. Kung taas mo lang ng 2-3 inches o 4 inches, ay aabot na siya. So, kaya lahat ng cable crossing ngayon, chinecheck namin. And then kung meron kami napansin na wala sa clearance, susulatan namin yung telecom involved and then para ma-check nila.
Okay. So at least dito po meron pong malinaw po na konkretong action po patungkol po dito. Anyway, mapunta po tayo po dito po sa alam naman po natin, Pilipinas ang isa po sa may pinakamahal na singil po sa kuryente. Eh eto po sa mga consumer po natin po, isa po sa maraming factors to kasi, attorney, no? Correct me. Ito po ay maraming factors at isa po sa nakikita po dito po na factor is yung pagtaas ng inflation rate. At bukod pa yan sa world market, yung supply po natin po ng kuryente po dito ay apektado po.
Opo.
Dito po sa ano po sa nasasakupan ng DECORP, kamakailan nag-announce po ang ating pong ano na meron pong pagtaas nung July po ba ito, attorney? Correct me if I'm wrong?
Opo, opo.
Opo. So ano po ang nilalaman po nitong mga pagtaas po? Magkano po talaga ang ating pong taas sa singil po ng kuryente po dito?
Yes. Ang nangyari kasi dyan, Idol Mark, alala mo nung nasa bandang May ay at saka bandang June, nagkaroon tayo ng mga yellow alert notices, red alert, nagkaroon pa ng mga rotational brownout dahil nun sa init ng panahon ng time na yon.
Opo.
So, ang DECORP kasi, aside dun sa mga bilateral contracts niya, kumukuha din kami sa wholesale electricity spot market ng supply.
Mhm. Opo.
So, mga around 20% ang nakukuha namin dyan sa WESM. Nung time na yon talagang tumaas ang demand ng DECORP. Hindi doon sa mga previous years, nalagpasan niya yung mga pinakamataas na demand. So, pagka ganun ang sitwasyon, naturally tumataas ang presyo ng kuryente. So, supposed to be, nung June, ang generation rate namin ay nasa 6 pesos and 44 centavos.
Opo.
Ito sana yung i-implement namin nung June na may konting pagtaas siya compared sa May.
Mhm.
Kanya lang, nung i-implement na namin itong rate na to, naglabas yung ERC ng order, yung ERC Regulation 2024-17, na ni-require niya lahat ng distribution utilities na i-defer muna yung singil ng WESM.
Opo. Mhm. For June.
Yung part ng bill namin na nakuha namin sa WESM ay i-defer siya at i-kolekta in apat na installments.
Mhm. Okay.
So, ang nangyari, yung 6.44 sana na i-implement namin nung June, binawas doon nagbawas kami doon ng 2 pesos and 02 centavos.
Okay, nung June po ito, attorney.
So, opo.
Opo.
So nung binawas yun, ang June namin ay bumagsak yung generation rate namin, nasa 4 pesos and 42 centavos lang.
Mhm.
Kaso dahil nga binawas namin yung 2 pesos at sabi ko kolektahin namin in staggered payments, eh yung 3/4 kukolektahin ngayon siya sa July, August at September.
Mhm.
So papatong siya ngayon doon sa generation rate ng July, generation rate ng August at generation rate ng September.
Mm.
Approximately nasa 0.6738 centavos ito napapatong doon sa July, August at September.
Mm.
So kaya nung lumabas yung aming July, nasa 6 pesos and 35 53 centavos per kilowatt hour. So ang laki ng jump niya kasi nga nung previous month ay binawas yung 2 pesos and then starting July, kukolektahin ng one third.
Mhm. Opo. Mhm.
And then August, papatong uli yung 67 and sa September, papatong uli yung 67.
Okay.
Pero hopefully, with yung medyo malamig colder na weather, ay yung generation namin sa mga susunod na buwan ay mababa. Kaya kahit ipatong mo yung 0.67, mababa pa rin siya compared sa mga previous months.
Mhm. Mhm. Yung konsumo po natin po dito na opo, binabantayan.
Opo. Saka ganun din, Idol Mark, yung nung nangyari nung June, hindi actually yung rate ang naging issue eh.
Mhm.
Kaya nagsitaasan ng billing. Ang naging issue doon is yung consumption. How did we consume?
Mm.
So kung dati pinapaandar lang natin yung electric fan natin ng 4 na oras, hindi natin namalayan, baka napaandar natin siya ng 6 hours o 7 hours kasi sa init.
Mm. Correct.
So magtataka tayo bakit parang tumaas, pero actually yung consumption, yung pag-consume natin ang tumaas kasi dun sa init.
Mm. Okay, so ito po yung isang factor po ito. Another factor kasi dito, attorney, yung tinitignan din po ng gobyerno po natin po, yung pong inflation <laughs> rate na tinatawag po natin, yung impact po nito. Akala ng iba, inflation rate lang, numero lang ito, pero it has an impact not just only for ano po sa mga primary commodities but also yung mga tinatawag po natin po na mga primary utilities po natin po, tubig, dito po sa kuryente.
Yes, oo.
Opo. So ito pong ano po, staggered po na ito, mararamdaman po ito hanggang October, September.
September, hanggang September.
Hanggang September po.
Opo.
Oo. Then hopefully mag-normalize na ito ulit.
Opo.
<laughs> Baka meron namang aumento. <laughs> Meron namang ano, diskwento.
Kaya nga, opo.
<laughs>
Pero kung titingnan mo, Idol Mark, relatively, kahit na may staggered payment siya, Mababa pa rin yung generation charge namin compared sa mga katabi namin utilities.
Mm. Mababa pa din. Mhm.
So yung mga medyo malayo yun ng konti sa amin. Pero mababa pa rin talaga yung generation charge namin compared sa iba.
Oo.
Gawa ito talaga ng ano, ang malaking factor kasi dito yung mga kontrata namin na nakuha namin ng napakababang presyo.
Oo. Mm.
So yung Energy Development Corporation, mababa lang ang presyo namin doon, nasa 4 pesos lang.
Mhm.
And then meron kaming solar din na nasa 5 pesos lang. So kahit na magtaas yung mga ibang suppliers namin, pag in-average mo, hihilahin pa rin niya pababa.
Mhm. Okay, so yun ang pinaka at saka isa dito, sir, attorney, na napapansin ko yung mga consumer natin eh medyo approve sa ano po sa pamamalakad ng DECORP kasi sabi nila nagba-brown out na sa ibang mga lugar pero DECORP kahit bumabagyo matatag pa din. <laughs> Ano po ba sikreto na ano na just to maintain yung integrity po ng ating pong supply ng kuryente dito?
Planning ang sikreto, no? At saka pag-implement ng plans mo kasi kahit plano ka ng plano, kung hindi mo naman ini-implement, kung hindi mo sinusundan, wala ding mangyayari.
Mm.
So kami, ang planning horizon kasi namin mahaba. So say sa isang regulatory period, 4 years, nagplan na kami ng mangyayari 4 years from now.
Mhm.
So para ma-prevent yung kung ano man yung mga magiging problema sa mga susunod na taon.
Mm.
So pag nakita namin na lumalaki yung load, yung driver kasi dyan yung load, eh, konsumo. So kung lumalaki yung load, siyempre sinasabayan din dapat ng pag-improve sa mga facilities, sa mga wire, sa poste, sa substation. And of course, siyempre yung manpower kasi yung napaka-importante yung manpower. So yung training ng aming mga kasama, yung kanilang mga health and wellness, lahat yan, eh, ang approach namin ay kabuuan, kumbaga. So hindi lang siya doon sa equipment, but more importantly sa mga tao namin. So yan siguro yung ano.
Mhm.
Of course, yung frugal tsaka efficient na pag-utilize ng mga resources namin, na hindi siya ganun magastos, pero efficient siya at saka effective.
Mm.
So
Mhm.
yan yung mga sekreto namin.
Opo, kaya <chuckles> sabi ng mga subscriber ninyo, sir, eh, sulit ang bayad sa DECORP.
Sana gaya ng iba. <laughs>
<laughs> At ang kanilang ano.
Oo.
Oh. Anyway, opo.
Hindi natin maiwasan yung mga opo.
Go ahead, attorney.
Eh, hindi natin maiwasan yung mga isolated na mga scheduled o kaya unscheduled power interruptions na kailangan naman talaga yun para mas lalong mapabuti yung serbisyo doon.
Mm. Mm.
So, yun yung purpose ng supply.
Anyway, Attorney, opo, nababanggit niyo po 'yan. Meron po sa pakikipag-ugnayan niyo po with the sa ating pong mga power plant, mga NGCP, yung integrity po ng pag-supply po nila doon po sa ating pong pupunta po dito sa ating pong mga substations. Kamusta po kasi kamakailan parang meron na naman, nag-yellow alert na naman po sila eh. Pero panandalian lamang. Mm.
Yes, so yung mga sa supply side at sa transmission side, ibang sector kasi yun, so hindi namin control yun.
Opo, opo.
So kung nagkulang sa supply, kagaya ng may mga bumigay na mga planta, ang in charge po yung system operator. So kami tumatanggap lang kami ng supply.
Mhm.
Pero siyempre dapat naka-ready yung ano mo, naka-ready yung facilities din ng DECORP. So kagaya namin, yung mga substation kasi namin naka-interconnect yan.
Mhm.
So tatlo yung supply, tatlo yung ano namin, pinanggagalingan ng supply, Labrador, Santa Barbara, at saka San Manuel.
Mhm.
Dinesign din namin yung mga substation namin na kung sakaling may maintenance dito sa Labrador, pwede namin ilipat yung load sa Balingaw o Santa Barbara, or kung may maintenance sa San Manuel, lipat din namin sa Balingaw o Labrador. So ganun, meron kaming capability na mag-transfer.
Mm.
Kaya wala na sa amin yung dati na pagka nag-maintain yung NGCP ng kanyang substation, eh maabot ng mga 8 o 12 hours, 10 hours na mga interruption.
Mhm.
Wala na sa DECORP yun. Kung meron mang ganun, ang nangyayari lang mga 5 minutes lang to 15 minutes.
Mhm. Okay po. Attorney, opo.
So,
Konting tips na lang po, tipid tips lalo po, meron pa po tayong <laughs> asahan na patong sa atin pong bayarin po sa kuryente itong hanggang September. Ano po ba ang inyong mapapayo ngayon sa mga ano po natin po, kliyente po natin ng DECORP?
Yun, tuloy pa rin sana yung pag-conserve ng power, paggamit. Kasi kagaya noon, akala natin okay na yung supply, stable na, pero may plantang bumigay, nag-yellow alert agad. So, mararamdaman mo kahit medyo umulan ng hapon, pag nag-peak ng mga alas 12, alauna, gano'n, mainit pa rin eh. So, yung nandun pa rin ang sikreto natin sa pag-conserve ng kuryente. So sa pag-conserve, of course, kailangan din natin ng regular maintenance ng mga appliances natin, paglilinis para preserve yung kanilang efficiency. And then, pagdating naman sa pagbabayad ng kuryente, sana maagaan para hindi na ma-inconvenience. And then, doon sa mga nababahang lugar, kahit na may mga ngayon, medyo panay yung high tide, kung sakali yung kanilang mga saksakan o kaya mga breaker o kahit yung metro nila, kung sakaling sa tingin nila ay mababa o wala na sa tamang clearance, eh, napakaganda rin yung report sa amin para magawan namin ng paraan at maitaas namin ito.
Mhm.
Tsaka kung sakaling inabot ng baha yung bahay nyo, baka pwedeng paki-off na yung breaker, then report sa amin para magawan natin ng paraan.
Ayun, okay. So yan po yung mga tips po natin po at pinaka-importante yung magbayad po ng on time kasi magkano ba penalty <laughs> nito, attorney? Kapag kasi mahal
Wala pong ano.
Pero mahal po magpa-reconnect sa attorney, di ba?
Walang penalty yung Decorp, walang
Attorney?
Opo, walang penalty yung Decorp, walang surcharge. Kunwari, ang babayaran mo ay 1,000. 1,000 lang yun.
Ayun.
Pag lumabas sa due date, 1,000 pa rin yung babayaran mo.
Ayun. Ay, ganda.
Ngayon, kung na-disconnect ka, at hindi ka naman parating nadidisconnect o hindi ka suki, kumbaga, ang babayaran mo lang naman, reconnect fee na 22 pesos. Yun lang, i-reconnect mo within 24 hours.
Nako. Ito po, efficient na at saka napakabait pa sa mga kliyente ang Decorp po. Anyway, attorney, maraming maraming salamat po and again, congratulations po for sa inyo pong incoming na position po as a COO ng Decorp. And we're hoping and ano po, praying na yung integrity po ng pagbibigay natin ng serbisyo ay mapanatili. Good morning po at maraming salamat, Attorney Randy Castellan.
Oh, maraming salamat, Mark.
Okay po. Attorney Randy Castellan po ang incoming COO ng Decorp.